You have to be your biggest fan. And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that. Because you don't know who you're going to meet, who you're going to meet, who you're going to meet.
Morning everyone. Hi. Again, welcome back po dito sa Buhay sa Canada. If this is your first time watching me onto this video, I am John, content creator ng Buhay sa Canada. Welcome back po dito sa Buhay Canada. I'll just talk to them, okay? Buhay natin sa Winnipeg, Manitoba. So makitip, makitrip at makitravel dito sa amin sa Buhay Canada. So right here, Garbage Mountain. Pinalik ng pa. Turning sure. Woo! And again, another season has passed. Tapos na yung winter season. Papasok na naman ang spring and summer. So ayan, kaya nakakapag-film na naman tayo dito sa labas. Kaya ang temperature natin ngayon is 0. Pero at least kung galing ka sa mataas na temperature, as in sa mababang temperature, yung 0 is feeling mo napakasarap na dahil talagang naghahalo yung init at saka yung lamig. Anyway, i-welcome ko lang po yung mga bago nating subscribers. Thank you for subscribing. Thank you for being part of this journey ng buhay sa Canada. Marahil nandito kayo sa channel na to, it's because na sa mga nangangarap na rin na gustong pumunta rito sa Canada. Well, ang good news po is marami na po tayo nagawang content regarding sa pagpunta dito sa Canada. And with all the contents, yung iba siguro mga tanong ninyo is nasagot or nagawa na natin. So ngayon nga, no, ang pag-uusapan naman natin ngayon, since kung bago ka dito, ang gagawin natin is gagawa tayo ng isang playlist sa channel na to para hindi kayo nahihirapan maghanap ng mga content ng regarding sa buhay sa Canada, kung paano mag-umpisa, kung ano yung mga kailangan at kung ano yung mga proseso at ano yung mga dapat tandaan. So yung playlist na yon, ililink natin sa channel na to, ililink natin dyan sa isang folder ng mga videos natin para at least Yung pagkakasunod-sunod-sunod ng pagpa-process dito sa Canada is mas madali nyo makita. So again, nagpapasalamat po ako sa iyo na laging taga-subaybay ngayon at laging nanonood ng Buhay sa Canada na content. Isa yung sa mga tanong dito is paano nga ba talaga makapunta rito sa Canada na walang show money. So na-discuss na natin yan before. Ang sinishare ko lang po sa inyo is yung talagang alam ko lang or na-encounter ko by experience or na-meet ko yung mga talagang totoong tao na nakapunta dito base na rin sa diskarte nila. Kasi hindi naman lahat ng tao is pare-parehas ng diskarte or pare-parehas ng sitwasyon. So, na-meet ko nga si Emersonic. If you will check yung channel niya, ang dinidiscuss niya is all about kung paano naging butcher, kung paano siya dito nakapunta sa Canada as a butcher, walang show money na kailangan, at kung paano niya na rin naipunta yung family niya from Philippines dito sa Canada by being a butcher. So, meron na siyang content doon. All you have to do is to check. I will link that one onto the description below. Paaraw na lang paaraw. So, dito tayo sa lilim ng konti. So, it's going to be a case-to-case basis din, no? Kung meron din kayong experience sa food industry or sa supervisory, katulad na lang ng kasama ko or yung ka-classmate ko dati nung high school, from Philippines, naging barista siya, naging supervisor siya ng barista sa isang Starbucks. Then she went to Middle East, tapos same industry pa rin yung pinagtatrabaho niya as a food industry. Ngayon, ang ginawa niyang diskarte is meron siyang, ba't parang madilim? Yan, ewan ko, madilim yata. Yan. So, pumunta nga siya sa Middle East as a food industry pa din. 10 years na siya sa abroad na walang uwian. So, from Philippines, nag Middle East, then from Middle East, diretso siya dito sa Canada. Ang ginawa niya raw diskarte is may isang foreign company na nag-hire ng mga foreign workers. Yun yung naging entry niya dito papunta ng Canada. And ngayon, hindi siya nag-grant ng permanent resident doon kasi may mga medyo mahigpit sa Alberta when it comes to granting ng mga permanent resident. Dapat ma-meet mo yung certain requirements. So, isang ginawa niya is from Alberta, naghanap siya ngayon sa Indeed.ca ng employer dito ngayon sa Manitoba. Ang diskarte niya is, paglipat niya rito sa Manitoba, Tinulungan siya ng employer niya para makagrant ng permanent residence. And ngayon, after 6 months na nag-apply siya, permanent residence na siya. Iba-iba yung diskarte, iba't iba yung mga experience ng mga kababayan natin na nakapunta rito. Iba't ibang storya ng buhay ang or journey ng pagpunta nila dito sa Canada. Yung iba naman, nagme-message sa akin, personal message, at natutuwa ako at sinasabi nga nila na yung content nga natin is nakakatulong to give them a guidance, to give them a heads up dun sa mga buhay or dun sa mga diskarte rito sa Canada. All you have to do, if you have any questions, always just comment down below kung ano yung mga tanong nyo at susubukan natin yan sagutin. Hindi ko maipapangako na may sasagot ko lahat dahil alam nyo naman, limited lang din ang time ko para makausap kayo dahil I'm working now as a full-time job dahil nakuha natin yung full-time offer sa pinagtatrabahuan ko. Kaya, but still, nababasa ko yung mga message nyo. Pag may time talaga na sasagutin ko yon, imi-message at imi-message ko kayo or sasagutin ko yung mga comment ninyo sa mga videos natin. I will make sure na sasagutin natin yon. Pero hindi sa mabilisang panahon kasi alam nyo naman, kailangan pa rin dito magtrabaho. Pwede nyo rin akong i-message through our tawagin nyo akong Pinoy FB page. Same thing, kung gusto nyo namang medyo personal, meron tayong FB page. Lilink natin sa description na rin para mas mabilis yung access ninyo. So, for more content, mas marami pa tayong content na gagawin sa labas. Dahil yan nga, pwede na tayo ulit mag-video. Again, if this video helps you a lot, all you have to do is to share this video, like, comment, and even subscribe if you haven't subscribed yet. And again, we will see you on to the next video. Maraming salamat po. Ciao.
You have to be your biggest fan. And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that. Because you don't know who you're going to meet, who you're going to meet, who you're going to meet.